So yun guys, na welcome back sa channel natin. So ngayon, kukunin ko yung mga alaga natin na gagamba no dito. Lalagay natin sa sa pitak natin, tsaka papainitan bukas. Ha?
Ayan guys, so para makita nyo rin mga inaalagaan natin na gamba, no. Ayan, pakita natin yung iba. So yung, yung iba dito guys, hunt na hunt natin. Tapos yung iba binigay din ng pinsan natin, no.
Hmm, gagamba guys.
Ayan.
Ay, itlog to.
So eto, na hunt natin to.
Ayan. Parang lumot yung gulay guys, no. <clears throat> Papainitin natin bukas so guys, no, kasi di nainitan dito sa ano eh, loob ng bahay. So ayan. Um, ayan. Ito tigre na parang abuhin guys, no. Abuhin na tigre. Ayan.
Ayan, so next natin guys. So yung previous dalawang abuhin, no. So ito naman guys, ano to? Uh, Black Panther. Ayan.
Black Panther to, Black Panther.
So isa din to sa mga na-hunt namin, no.
So malaki to.
Black Panther. Ayan. So yan guys, ayan yung itsura nyo. So T M pa good size ata to, no, yung size niya.
So yan, so na natin to guys. So
Ayan.
Magta three weeks na sa akin, uh, sa akin to guys, no. Hindi ko pa na ano, nailaban.
Ayan, so ito yung next guys. Ito itim din, no.
Ito, Black Panther to.
Ayan. So ito naman guys, ano lang, binigay, binigay lang sa atin to ng pinsan natin, no.
Ito binigay lang sa, sa atin to guys, ng pinsan natin
Nung nag-hunt sila.
umuwi kasi sa, umuwi kasi sa kanila ng probinsya, no, sa nag-hunt sila.
Ayan, no. Black Panther, no, na parang may pagka, ano, sarhento.
Yung sarhento na ano,
May mark, dalawang mark. Ayan, so next G tayo. So eto guys, ano to, no? Brown.
ito yung medyo may pagka pula yun guys, no?
Ayan, ibang kulay naman, brown.
Brown na medyo may pula.
Ayan, no. Kapal yung galamay na ito. Tsaka ito isa din to sa mga nahahunt namin guys, no. Ayan. Ayan, so next G tayo guys, no. Ayan, so yan, no. Brown din. Eto nung naku-, nakuha namin to guys, ano to, no, medyo may pagka Black Panther siya. Kaso nag-iba yung kulay, no. Ang tagal na kasi natin tong ano guys, sinalagaan. Ayan. So minsan yung gagamba nag-iiba ng kulay, depende sa ano guys, sa tinitirhan nila, no. Ayan.
Ayan, so next G tayo, no. Eto medyo may katagalan na din sa akin tong gagamba na to, no. Ayan yung abuhin na yan. Ayan, so isa din to sa mga nahunt namin guys. So medyo maliit lang, no. Ayan, so ito next G. Yung mga paborito ko, no, mga sarhento. Ayan, so nahunt din natin to, no, sarhento. So yan, no. So medyo maliit lang, no. Pero sana mag-molt to guys para ano, lumaki. Ayan. Sana hindi mangitlog, no.
Ito medyo
Kasi pag nangitlog yung gagamba guys, ano na, hindi na nagmumolt. So tuloy-tuloy na lang yung itlog niya hanggang sa ano, no, mamatay siya, no.
maliit pa, no, Sargento. Sana mag ano to, mag-molt.
Ayan.
Ayan.
Ayan, sarhento yan.
Sargento. Ito last na to, no.
Ayan, so ito yung next, no. Ayan, so eto guys, ano to, Black Panther din to, no.
So, meron pang mga gagamba dyan sa kasama.
Isa sa mga ano, na natin.
Um, sa susunod na araw na lang natin ito painitan.
Ito malaki. Ayan, good size.
Itong uh, yung nine pieces na ano, kanina. Painitan ko bukas.
Ganda ng kulay, oh.
Black Panther din.
So mahaba guys, no? Tsaka ano talaga, makapal yung ano niya, yung galamay. Ayan, no.
Three weeks na rin sa akin ito guys, no? Medyo uh, matagal na. Ayan, mabilis. So, yan.
Ayan, so eto silang lahat guys, oh. Ayan. So papainitan natin to bukas, no. Ayan. So ad abangan nyo rin guys yung mga ibang upload natin, no. Paglalabanin natin tong mga ano, mga G natin. Ayan. Sarhento.
Yan sila guys. Nine pieces, no.